Sa bansang Indonesia parang Pilipinas din, na laging nabahaan o napunduhan ng tubig ang bahaging mababang lugar na tulad nito. Pero sa halip na sumuko sila sa buhay, ginawaan nila ito ng paraan upang mapakinabangan pa ng husto ang kanilang lugar. Ang naisip nila, sa lawak ng palaisdaan sa mababang area, bakit hindi natin taniman ito ng palay sa ibabaw nito? Total sa tubig naman nabubuhay ang palay at mas dodoble ang kita kapag ginawa natin ito. Simpleng idea ang kanilang ginawa. Una, kailangan nila magpunla para mabilis ang pagsibol. Sa ganitong paraan, makikita din nila ang kwaliteng seedlings dahil sa sabay-sabay na pagsibol. Habang hinihintay nila sumibol ang punla, unti-unti na nila ginawa ang paglalagyan ng seedlings.
Ah, sige.
Nagporma sila ng butas sa styro upang papatungan ito ng paso na may tanim ng palay. Simpleng idea naman talaga ang kanilang ginawa, kaya madali lang natin itong kopyahin. Pagkatapos ng labing limang araw, ganito nakahaba ang punla at sinimulan na nila ito tinatanim sa paso. Sa bawat segundo gumagalaw sila ng walang reklamo dahil alam nila na maging successful din ang mga ginawa nila balang araw. Hindi sila nagdalawang isip na gawin ito dahil napatunayan na nila ng maraming beses at sila ay nagtagumpay. Hindi nila inuurungan na gawin ito kahit gaano pa kalawak ang palaisdaan, kayang-kaya nila gawin ito. Kung ikaw nanonood sa videong ito, dito pa lang tanggal na ang stress mo dahil kakaiba sa lahat ang ginawa nilang palayan, kaya hindi sila nagugutom dahil sa kanilang kasipagan at diskarte sa buhay. Pagkatapos ng labing apat na araw, ganito na kalaki ang tanim na palayan at palutang-lutang sa palaisdaan. Mabilis itong lumaki dahil laging nakababad sa tubig ang kanyang ugat. Ito ay bilang suporta sa kanyang paglaki hanggang ma-harvest. Sa sobrang lalim ng tubig, kailangan nilang sumakay sa bangka upang makarating sila sa kanilang paruroonan at mabisita nila ang kanilang palayan. Sa edad na labing apat na araw mula sa pagtransplanting ng seedlings, inisprayhan na nila ito upang maproteksyonan ang pag-atake ng mga insekto sa dahon ng palayan para hindi masisira. Ang ginamit nilang pang-spray sa palayan, ito ay natural na hindi nakakasira sa mga isda nasa ilalim ng tubig. Sa ganitong pamamaraan, mas mataas ang kanilang ani kapag walang umatake ng mga insekto sa kanilang palayan. Ang kanilang ginawa sa pagtatanim ng palay sa ibabaw ng palaisdaan. Malaking benepisyo sa mga isda upang magkaroon sila ng pasilungan at bugad ng kanilang paanakan.
upang mas lalong dumadami ang kanilang mga lahi. Sa kanilang bansa, walang problema kung lahat ng mababang lugar ay palaisdaan lahat. Kung gaano kalawak ang palaisdaan, ganon din kalawak ang palayan. Kaya may ulam ka na, may bigas ka pa. Pagkatapos ng tatlong buwan, pwede na ito ma-harvest ang palayan nila. Ang pag-harvest hindi naman mahirap dahil bawat styro, itutulak lang ito patungo sa dalampasigan at dito naman itreser ang na-harvest na palay. Kaibigan, kung may natutunan ka sa videong ito, huwag kalimutan i-share at follow para makatulong tayo sa ibang tao upang makakuha sila ng idea.